Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Hello at welcome sa ating channel. Ito ang Chinese Zodiac Horoscope Reading para sa inyo sa buwan na ito. Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Rat, ang Setyembre ay magdadala ng mga bagong hamon at oportunidad para sa mga ipinanganak sa taon ng daga. Ang iyong kakayahang umangkop at mabilis na pag-iisip ay magiging iyong pinakamalaking asset sa pagharap sa mga hindi inaasahang sitwasyon sa trabaho. Huwag mag-atubiling ipahayag ang iyong mga ideya dahil ang isa sa mga ito ay maaaring magbukas ng pinto sa mga bagong posibilidad. Gayunpaman, mahalaga rin na panatilihin ang balanse sa iyong personal na buhay at maglaan ng oras para sa pahinga at relaksasyon. Sa iyong personal na buhay, ang Setyembre ay magiging isang mahusay na panahon para sa pagpapalalim ng mga relasyon sa mga mahal sa buhay. Ang pagiging bukas at tapat sa iyong komunikasyon ay magpapatibay sa iyong mga ugnayan. Sa pananalapi, maging maingat sa iyong mga gastos at pag-isipang mabuti ang iyong mga pamumuhunan. Ang pagiging praktikal at pagpaplano para sa hinaharap ay magiging susi sa iyong financial stability. Ox! Para sa mga baka, ang Setyembre ay magiging isang panahon ng katatagan at pag-unlad. Ang iyong pagsisikap at determinasyon sa mga nakaraang buwan ay magsisimulang magbunga, partikular sa larangan ng iyong karera. Ang posibilidad ng promosyon o pagkilala sa iyong propesyonal na buhay ay mataas, kaya't magpatuloy sa pagiging masipag at dedikado. Gayunpaman, huwag kalimutang bigyang pansin ang iyong kalusugan at maglaan ng oras para sa sariling pag-aalaga.
Sa iyong personal na buhay, ang pagiging matatag at maaasahan ay lalo pang magpapatibay sa iyong mga relasyon. Ang Setyembre ay magiging isang mahalagang panahon para sa pagbuo ng mga pangmatagalang plano kasama ang iyong pamilya o kapareha. Sa pananalapi, ang pagiging maingat at mapanuri sa iyong mga desisyon sa pamumuhunan ay magdudulot ng positibong epekto sa iyong financial health. Iwasan ang mga hindi kinakailangang gastos at mag-focus sa pag-save. Tiger. Ang mga tigre ay makakaranas ng isang buwan ng pagbabago at paglago sa Setyembre. Ang iyong likas na lakas at kagustuhan sa pakikipagsapalaran ay magdadala sa iyo sa mga bagong landas na maaaring hindi mo pa nararanasan. Ang pagiging bukas sa pagbabago at pagtanggap ng mga bagong hamon ay magiging mahalaga. Maaring kailanganin mong harapin ang ilang mga pagsubok, ngunit ang iyong tapang at determinasyon ay magiging susi sa pagtagumpayan ng mga ito. Sa aspeto ng personal na relasyon, maaaring may mga pagkakataon para sa bagong pag-ibig o pagpapalalim ng kasalukuyang relasyon. Ang pagiging tapat sa iyong mga damdamin at pagpapahayag ng iyong sarili sa isang malusog na paraan ay makakatulong sa pagbuo ng mas malakas na mga bond. Sa pananalapi, maging bukas sa mga bagong ideya at oportunidad sa pamumuhunan. Gayunpaman, mahalaga rin na maging maingat at hindi magpadalos-dalos sa mga desisyon. Rabbit. Ang Setyembre ay magdadala ng isang panahon ng kalmado at balanse para sa mga kuneho. Ang iyong natural na pagkakaroon ng diplomasya at kakayahang makisama sa iba ay magiging mahalaga sa pagharap sa anumang interpersonal na hamon sa trabaho o sa bahay. Ito ay isang magandang panahon para sa pag-aayos ng mga lumang hidwaan at pagbuo ng mas matibay na pundasyon para sa iyong mga relasyon. Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa sariling pag-unlad at mga personal na proyekto na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at pagpapahalaga sa sarili. Sa iyong personal na buhay, ang Setyembre ay magiging isang magandang panahon para sa paggugol ng kalidad na oras kasama ang mga kaibigan at pamilya. Ang pagpapahalaga sa mga simpleng kasiyahan sa buhay ay magdudulot ng malaking kasiyahan. Sa pananalapi, ang pagiging matipid at pag-iisip sa hinaharap ay magiging mahalaga. Ang pagplano at pag-save para sa mga darating na araw ay magbibigay sa iyo ng karagdagang seguridad at kapayapaan ng isip.
Dragon. Para sa mga dragon, ang Setyembre ay magiging isang buwan ng enerhiya at pagkamalikhain. Ang iyong likas na liderato at ambisyon ay magdadala sa iyo sa harap ng maraming oportunidad para sa personal at propesyonal na paglago. Ang pagiging proactive at pagtatakda ng malinaw na mga layunin ay magiging susi sa iyong tagumpay. Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa pagpapahinga at pag-aalaga sa iyong emosyonal at pisikal na kalusugan. Sa iyong personal na buhay, ang Setyembre ay magiging isang magandang panahon para sa pagpapahayag ng iyong sarili at pagbabahagi ng iyong mga pasyon sa mga mahal sa buhay. Ang pagiging bukas at tapat sa iyong mga damdamin ay magpapalakas sa iyong mga relasyon. Sa pananalapi, ang iyong likas na pagiging malikhain ay maaaring magdala ng mga bagong ideya para sa pagkakakitaan. Gayunpaman, mahalaga rin na maging praktikal at iwasan ang sobrang paggastos sa mga luho. Snake. Ang mga ahas ay makakaranas ng isang buwan ng introspeksyon at pagpaplano sa Setyembre. Ang iyong likas na karunungan at intuisyon ay magiging mahalaga sa paggawa ng mahahalagang desisyon tungkol sa iyong hinaharap. Ang pagiging maingat at matalino sa iyong mga pagpipilian ay magdudulot ng positibong epekto sa iyong personal at propesyonal na buhay. Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa mga aktibidad na nagpapayaman sa iyong espiritu at nagbibigay sa iyo ng inner peace. Sa iyong personal na buhay, ang Setyembre ay isang magandang panahon para sa pagpapalalim ng mga relasyon sa pamamagitan ng pagbabahagi ng iyong mga pananaw at damdamin. Ang pagiging bukas at vulnerable sa mga taong pinagkakatiwalaan mo ay magpapatibay ng iyong mga ugnayan. Sa pananalapi, ang pagiging conservative at pagtuon sa long-term na pag-iipon at pamumuhunan ay magiging mabuti para sa iyong financial stability. Iwasan ang mga hindi kinakailangang gastos at mag-focus sa pagbuo ng iyong savings. Horse. Ang mga kabayo ay makakaranas ng isang buwan ng aktibidad at paggalaw sa Setyembre. Ang iyong natural na kasiglahan at optimismo ay magdadala sa iyo ng maraming positibong enerhiya at magbubukas ng mga bagong oportunidad para sa paglago. Ang pagiging bukas sa mga bagong karanasan at pagtanggap ng mga hamon ay magpapalawak ng iyong mga abot-tanaw.
Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa pagpaplano at pagtatakda ng mga konkretong layunin upang masiguro ang iyong tagumpay. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging sociable at ang iyong likas na charm ay magdudulot ng saya sa iyong mga social interactions. Ang Setyembre ay isang magandang panahon para sa pagkakaroon ng mga bagong kaibigan at pagpapalalim ng mga kasalukuyang relasyon. Sa pananalapi, ang iyong pagnanais para sa kalayaan ay maaaring humantong sa iyo sa pagtuklas ng mga bagong paraan ng pagkakakitaan. Gayunpaman, mahalaga rin na maging maingat sa mga panganib at hindi magpadalos-dalos sa mga desisyon sa pamumuhunan. Goat. Para sa mga kambing, ang Setyembre ay magdadala ng isang panahon ng kalmado at pagkakataon para sa pagmumuni-muni. Ang iyong likas na pagiging mapagmahal at pag-aalaga ay magdudulot ng positibong enerhiya sa iyong mga relasyon, lalo na sa mga mahal sa buhay. Ang paglaan ng oras para sa pag-aalaga sa iyong sarili at sa iyong mga pangangailangan ay magiging mahalaga sa iyong emosyonal na kagalingan. Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa iyong mga personal na proyekto at mga layunin na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at pagpapahalaga sa sarili. Sa iyong personal na buhay, ang Setyembre ay isang magandang panahon para sa pagbuo ng mga malalim na connection at pagpapahayag ng iyong tunay na damdamin sa mga taong pinakamalapit sa iyo. Ang pagiging bukas at tapat sa iyong mga damdamin ay magpapalakas sa iyong mga ugnayan. Sa pananalapi, ang pagiging praktikal at pag-iwas sa mga hindi kinakailangang gastos ay magpapanatili ng iyong financial stability. Ang pagtuon sa pag-save at pagiging maingat sa iyong mga pamumuhunan ay magbibigay sa iyo ng karagdagang seguridad sa hinaharap. Monkey. Ang mga unggoy ay makakaranas ng isang buwan ng pagbabago at pag-aaral sa Setyembre. Ang iyong likas na katalinuhan at kakayahang umangkop ay magdadala sa iyo ng maraming pagkakataon para sa pag-unlad. Ang pagiging bukas sa mga bagong ideya at pagsisikap na matuto mula sa bawat karanasan ay magpapalawak ng iyong kaalaman at kakayahan. Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa pagpapahinga at pag-aalaga sa iyong sarili upang maiwasan ang pagiging overwhelmed. Sa iyong personal na buhay, ang Setyembre ay isang magandang panahon para sa pagpapahayag ng iyong sarili at pagbabahagi ng iyong mga passion sa mga mahal sa buhay.
Ang pagiging malikhain at paghahanap ng mga bagong paraan upang ipahayag ang iyong sarili ay magdudulot ng kasiyahan at personal na kasiyahan. Sa pananalapi, ang iyong likas na pagiging malikhain ay maaaring magdala ng mga bagong ideya para sa pagkakakitaan. Gayunpaman, mahalaga rin na maging praktikal at hindi magpadalos-dalos sa mga financial decisions. Rooster. Ang ang mga tandang ay makakaranas ng isang buwan ng pagtuon at pagpupursige sa Setyembre. Ang iyong natural na pagiging masipag at dedikasyon ay magdadala ng tagumpay sa iyong mga proyekto at layunin. Ang pagiging organisado at pagtatakda ng malinaw na mga layunin ay magiging susi sa iyong tagumpay. Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa pagpapahinga at pag-aalaga sa iyong emosyonal at pisikal na kalusugan upang maiwasan ang burnout. Sa iyong personal na buhay, ang Setyembre ay isang magandang panahon para sa paggugol ng kalidad na oras kasama ang mga kaibigan at pamilya. Ang pagiging present at tunay na nakikinig sa iyong mga mahal sa buhay ay magpapakita ng iyong pagmamahal at pagpapahalaga. Sa pananalapi, anong pagiging maingat at wise sa paggastos ay magiging mahalaga. Ang pag-iwas sa mga hindi kinakailangang gastos at pagtuon sa pag-save ay magbibigay sa iyo ng karagdagang financial security. Dog. Ang mga aso ay makakaranas ng isang buwan ng loyalty at pagiging mapagkakatiwalaan sa Setyembre. Ang iyong dedikasyon sa iyong mga mahal sa buhay at sa iyong mga layunin ay magpapatibay pa lalo ng iyong mga ugnayan at magdadala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Ang pagiging tapat at totoo sa iyong mga prinsipyo ay magdudulot ng respeto at paghanga mula sa mga nakapaligid sa iyo. Gayunpaman, mahalaga rin na magkaroon ng balanse at hindi masyadong magpakalunod sa pag-aalala para sa iba. Sa iyong propesyonal na buhay, ang iyong hard work at dedikasyon ay magpapakita ng progreso. Ang pagiging bukas sa feedback at willing na mag-improve ay magdadala ng mas maraming oportunidad sa iyong career. Sa pananalapi, ang pagiging conservative at pag-iwas sa risky ventures ay magiging matalinong estratehiya. Ang pagtuon sa pag-save at pagbuo ng isang solid financial foundation ay magbibigay sa iyo ng peace of mind.
Pig! Para sa mga baboy, ang Setyembre ay magiging isang buwan ng kasiyahan at socialization. Ang iyong natural na pagiging friendly at pagiging open-hearted ay mag-aakit ng positibong enerhiya at mga bagong kaibigan sa iyong buhay. Ang pagiging masigasig sa pag-explore ng mga bagong aktibidad at pag-attend sa mga social events ay magdadala ng saya at bagong mga karanasan. Gayunpaman, mahalaga rin na maging mapili sa mga commitments at hindi mag-overcommit upang maiwasan ang pagiging overwhelmed. Sa iyong personal na buhay, ang paggugol ng oras sa pagpapalakas ng iyong mga relasyon ay magiging rewarding. No? Ang pagiging present at attentive sa mga mahal sa buhay ay magpapakita ng iyong pagmamahal at pagpapahalaga. Sa pananalapi, ang pagiging mindful sa iyong mga gastos at pag-invest sa mga bagay na tunay na mahalaga ay magpapanatili ng iyong financial well-being. Ang pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng pag-enjoy sa ngayon at pagplano para sa hinaharap ay magiging susi sa iyong pangmatagalang kaligayahan at seguridad. Abangan ang basa ng iyong kapalaran para sa susunod na buwan. Maraming salamat po!